Tulo. Napabayaan na tong underpass na ito. Ayan, good afternoon. Nandito po tayo sa may Liwasang Bonifacio. At ito yung nasunog na Manila Post Office. Samahan niyo po ako, dadaan tayo dito sa may underpass. Tingnan natin kung ano ng itsura ng underpass. Dito yung hidden garden. Oh. Napabayaan tong park na to. Oh. Halos wala ng mga carabao grass. Ayan, dito kami tumatawid para makarating dyan sa may Intramuros. Pero tagal na rin natin di nakakatawid dito. Tingnan natin kung ano ng itsura. Ngayon sa pagbabalik ni Yorme, I'm sure isa ito sa kanya ipapaayos. May tayong aso. Bakit no? Ayan. Masira na rin ano. Daming graffiti, mga vandalism. Ang daming basura. Saka medyo ibang amoy dito. Hindi maliwalas ang amoy. Napabayaan na tong ano to. Ano, grabe yung flooring, ang dungis. Punta tayo dito sa kabila. Daan naman tayo ng Lawton Underpass. Daming pusa, oh. Aso.
Mas mahaba yung underpass dito compare dito sa dinaanan natin. Oh, dati-rati ang lalago ng mga yung elevated garden dito. Oh. Na isa sa mga dating ina-update natin yan. Yung loob niya, yan yung hidden garden. Pagka upo ni Yorme, yan, panigurado. Ayusin muli lahat yan. Dahil basura. Saka mapanghi. Ayan, dito tayo sa Lawton Underpass. Yan, mas mahaba dito. Pero ang ganda ng plano dito before ni Yorme, no? Nung umupo pa siya rito. Binisita na nila ito eh. Grabe ah. Tumutulo. Napabayaan na tong ano, underpass na ito. Wala namang ganong basura, kaya lang yung mga yung flooring hindi ganun kalinisan, pero hindi na rin siya ni-repaint ano. Sa mga kesame. Dito yung hagdanan dito, papanik niya sa Hidden Garden. Yan. Tapos dito naman papuntang Divisoria.
Dito naman pa Santa Cruz. Yung mga jeep dito. Nandiyan natutulog. Grabe, nangigita tayong flooring. May mga sakayan dito papuntang ano, Cubao. Metropolitan Theater, okay na to, maayos na to. Nakaalis si Yorme dito sa ano, sa Maynila before. Maayos na yan. Tapos may pasyalan dito na marami ding namamasyal dito eh. Itong ano, Arroceros Forest Park. Eh, kaya lang sarado na no, yung Arroceros. Ayan, sa ibang pagkakataon punta tayo dyan. Arroceros Forest Park. Ito yun. Nabalik-balikan natin itong lugar na ito. Maganda dyan, no, mga kababayan. Isa sa magandang pasyalan dito sa Maynila. Arroceros Forest Park. Maaga pala nagko-close ito. Kasi alas 5 pasado na kaya close na.
Ayan, oh. I love Arroceros. Tapos may coffee shop na rin dito ngayon, oh. Doon. Sa may exit area, no. Meron diyang coffee shop. Ayan, oh. Okay na tong ano, oh. Metropolitan Theater. Maganda na yan. Napaayos yan ni Yorme bago siya umalis dito nung ano, tumakbo siya ng pagka-presidente, no? Ay naayos na yung Metropolitan Theater. Ayan. Sarado na. Pag ano naman, papunta naman dito sa ano, Quezon Bridge, Paquiapo, ayan dito ang daan. So ito po update natin dito po sa Maynila. Maraming salamat. God bless po sa atin lahat.